Ayan, magandang umaga guys. Tayo ay nagre-ready na. Kami ay paahon na ng pugo at kami ay magkukupras na guys. Ilang araw din kami hindi makakapag-upload ng aming mga video dito sa YouTube dahil kami ay mga ilang araw kami sa bundok dahil kami magkukupras. Siguro linggo ng hapon o hanggang Lunes ay kami ay nandun pa sa pagkukupra. Dali-dali na ako guys at yung aking kasama ay nakaready na. Ako na lang hindi pa. Napakadami kasi ng ikot-ikot ng katawan. Trabaho dito, trabaho doon, galaw dito, galaw doon. Kaya ito, tayo ay dali-dali na sa ating pagpapaganda. Ilang araw kami guys na hindi makakapag-upload. Hintay-hintay lang ng aming mga, habang kami ay nagkukupras doon guys, ay kami ay gagawa ng ilang content kapag may pring oras o kaya naman talagang kumbaga, bibigyan namin ng kaunting oras yung aming paggagawa doon ng video. Kaso talagang kami kulang dahil yung dalawa sa 4 Marias ay maiiwan guys. Dalawa lang kaming magkukupras doon. Kaya dalawa lang muna kaming gagawa ng aming mga content habang kami ay nagkukupras. Kami ay makakapag-upload na ulit guys ng aming mga video ay sa pagbabalik na namin siguro mga araw na ng Monday. At kami ay hindi kami uuwi hanggat hindi kami doon tapos. Tapos doon guys ay wala kami signal doon guys. Dahil yun ay bundok. Ayan, nangangati na butas ang ilong ko guys. Bundok yun doon, wala kaming signal doon. Kaya hindi kami makakapag-upload ng aming gagawing mga video. Ayun guys. Sa pagbabalik na lang namin kami mag-a-upload ulit ng aming video. Ayun guys, dali-dali na ang lola. Papunta ako niya sa pagkupras guys, pero ako ay nagpapaganda pa. Tapos pagkatapos nating magpulbo, ayan o guys, oh. Magli-lipstick naman tayo guys. Ayan. Matuklaw man tayo ng ahas doon sa gubat. Ay tayo naka-lipstick pa rin. O diga? Ayan guys. Dahil tayo ay Ayun guys, ang mga dadalahin ko. Ayan, kasama guys ang tawas para tayo ay hindi mamaho ang pawis. Ayan. May dala rin tayong tawas. May dala rin tayo nito dahil tayo ay walang tubig doon. Baka hindi kami doon na naman makaligo ng ilang araw. Mamamaho ang aming mga ano ay. Ayan, magkukuskus na lang kami. Ayan guys. Ayan, kumpleto, kumpleto ang lola. Ayan. Ayan, ito, ito, ito. Hindi ito nawawala guys sa akin. Ayan guys, dali-dali talaga ang lola guys dahil nakaready na yung isa. Ang pagkain pa nung aming mang nagkakawit ay dala pa namin, kaya eto, dali-dali kami guys. Sige na. Magpapaalam ng inyong lola. Magandang umaga na lang sa lahat. Nagkakayat pa ang aking lipstick. Ano yan? Lipstick. Ayan, nabubulol-bulol na kita sa kadali-dalian na natin. Ayan guys, so maganda na ba ako guys? Wala nang igaganda. Sagad na yan sa kapangitan guys. Ayan. Ayan. Gulping pangit ng lola. <laughs> Gulping pangit ng lola guys. Ay, ayan na. Bye-bye na guys. Magandang magandang umaga na lang sa lahat. Muli ay mga Monday na kami ulit makakapag-upload ng aming video. Ayan guys. Natatawa yung aking anak dahil sobrang pangit ko daw. Sagad daw ang kapangitan ko guys. Ayan, okay lang. Basta kita ay magkukupras at maghanap tayo ng pambili ng bigas ulit sa gubat. Ayan. Hindi, pero ang hirap guys na naman ang aabutin namin at daranasan namin doon sa pagkukupras. Ayan, magandang umaga na lang sa inyong lahat. Bye-bye na guys. Bye-bye.